Natumba na yun.
Ay, ang laki ng puso niyan.
Puso yan.
Kunin mo, ayun oh. Wala, hindi man yung magiging saging.
Magandang umaga po mga FarmVin. Maulan na panahon po. Kumusta na po kayong lahat? Ay dini po ay halos dalawang araw na po naulan.
<coughs> Excuse me.
Tikatik po. So kagabi ay talagang wala din tigil po. Tayo po ay ano, mangunguha po ng libreng pangulam po sa maulan na panahon. Ay may mga ano po dito puso. Tayo po pupunta sa may tabing ilog doon, baka po may pako.
Sarap yung puso, daddy.
Ha?
Puso. Ang aking gagawin torta, lalagyan ko karne.
Oo nga, oh. Ay, natumba po, oh. Puno po ng saging sa bahay. Ito po. May puso po din ito.
Daho ka natin giniling na karne.
Oo, ayun. Ano luto me?
Ha?
Ano luto? Ito niyo.
Patis.
Ha? Ito. May bunga siya kaya lang ay di. Ay, putol na mo. Pero hindi po natin ito tatagay ng puno. Gawa ng may ano po, may bunga pa oh.
Tataba ba yan? Parang hindi na yan.
Tataba pa siguro isang piling oh. Bahala na. Ano po oh.
Bigay mo sa baboy.
Ay, oo. Wala, putol na. Isang piling po oh. Kasi oh. Yan, kasama po natin. Ito eh. Ano? Lalabit ka? Ha? Hmm.
Bigay mo mamaya sa baboy.
Oo, yan. Yan po, oh, puso po ng saging mga FarmVin.
Laki.
Ating iiwanan po muna ito mga FarmVin dito. Gawa nandito rin po ang daan natin mamaya. Hmm. Tara po, doon tayo sa may kabilang ilog po. Ah, sa tabing ilog. Kasama natin si Mami.
Patay ka muna. Hello po.
Tara.
Ha? Saan? Hulihin mo. Masama yun. Matakbo yan. Malaki?
Laki yan, oh.
Ay, ayun, ayun, nagtakbo.
Laki.
Ay, ang taba, ano?
Pagkataba ng balubid ko. Yung nandun, oh.
Hmm, ayun nga, oh.
Nakasuot na yun, oh. Ah.
Ang laki. Nakakatakot.
Pagkalaki po ng ating ilog mga FarmVin, baha. Sana nga po tayo ay tuloy ang trabaho sa kabila. Magtutubigan po tayo. Naka-schedule po tayo ngayon na magbasa po ng ating binhing palay.
Buti pala may na...
Ay, ano, ulan naman po.
Uy.
Di tayo ay ano, mag-aantay ng magandang panahon bago bumasa po.
Ibig sabihin, kagabi, hanggang doon na naman ang tubig.
Siguro,
May dinala natin yung amlay ng balinghoy. Anong anod sana. Tingnan mo yun, daddy. Maigi pala nalabas dun yung ibang tubig. Kung hindi pala dun yung lahat dadaan sa tubigan.
oo. Pahinga po muna tayo. Tayo po mangunguha ng pang-ulamin. Pero wala po, pagkalakas po.
Oo, ah, ah. Uy, huwag ka na dyan. Uy, huwag ka na dyan.
Ha? Ayun, kantin na rin oh.
O kaya nga. Nakaanod ka dyan.
Yun po sa taas tayo mangunguha po ng ulamin po, yung pako.
Na ano ano, naalon, ano.
Lalo nalakas po mga kaparmbin ang ating ilog, yan oh. Ah, ah.
Ayun, naangat pa dito.
Ang akala ko po ay hindi na po ulan at babaha, ay naku po. Ngayon po ay todo na naman po ang tubig natin. Oh, yan oh. Gawa ng isang araw po ano ah. Halos dalawang araw na matinding init po. Akala ko po ay hindi na babaha. Ay oh. Tara. Yan po yung ating liguan mga kaparmbin, oh. Hindi na makita oh. Wala na po yung layon, wala na. Ay, laking balukit yun oh. Yung balukit yun oh.
Saan? O saan?
Ano ba? Ay, laki yun oh.
Ayun, oo nga. Ba't napunta sila sa tabi?
Ang laking balukit po oh. Ha?
Ba't napunta sila pagka nabaha?
Nasa tabi na po ang balukit.
Ba't nalabas nga?
Ay, tagulat tayo.
Hmm.
Tara, tayo, hindi pa po. Oh!
Ay!
Oh! Ano ba yun?
Niyog ah!
Oh! Aba.
Sa gulat.
Yan, takot ko po ay. Ah, ah.
Saktong dadaan pa naman. Ibig sabihin, kagabi abot din dito.
Ay, tayo hindi natamaan.
Abot dito ang tubig.
Ako?
Hagis sa mataas-taas at sayang.
Ha?
Hagis mo doon. Ano. Naaanod yan.
Sambuhig ay.
Hindi na yan abot ng tubig yan. Huwag sa gulat. <laughs>
Sayang po ang niyog din. Oh. Parang mahal pa naman ang niyog ngayon. eleven ano nata, eighty o dose na.
eleven eighty. Ang buo.
Yan, nari po oh. Kaswite. Yung mga pangot oh.
Ba't dito napunta?
Ha?
Ba't dito napapunta?
Ayaw ba? Ano?
Hmm. Sadya siguro inilihis na dito ang daan.
Baka. Ano? Ang ganda oh.
Ha?
Saging.
Kuha.
Ay, oh.
Laki ba? Ayan, saba, ang tataba.
Yan. Tanim po natin ito mga kaparmbin. Hindi po natin inaasahan oh. May saging po tayo din mataba.
Yung isa, wala.
Mataba.
Ang taba!
Lansones yun!
Hindi, ari na ang.
Oh, wala ko yung lansones. Aray pala kabila. Gulat ko ay. Ayan taba.
Yan taba mga FarmVin, oh. <laughs> Jackpot tayo may pahinugin po, oh. Yeah. Sabak!
May ano, guyam.
Mag-uli-uli nga lang po ay.
May langgam. Laki niya yung lansones. Ano, kala ko yung lansones ay. Nakalungyong-yung lang.
Ha?
Kala ko yung dahon ng lansones yun.
Hindi.
Yung pala yung nakayungyong lang yung dahon.
Ari po, tanim po natin lang sulit. Ang laki na, oh.
Alisan mo bagin.
Ha?
Nasaan ang puno niyang bagin na yan?
Hindi ang bading.
Bagin!
Ha?
May bagin baga oo.
Ari nga, dito na nga.
Yun na nga yun. Napatid na yun.
Oo, putol na.
Awa na yung puno.
Ha?
Pare pa, ano ba ito? Ano yan?
Rambutan.
Ha?
Rambutan ano?
Buto?
Ligaw.
Pinangainan ng uwak.
Baka. Ang lalaki po ng ating prutas dito. Ano, lasunis eh. Ang daming buyan.
Dami nga ng ligha. Sako mo. Yung isa, wala.
Saan, wala. May buyan po ating hugasan din eh.
Di, baka ka dyan. Kakatakot ang ilog eh. Kakatakot ano?
Ha?
Nakakatakot.
Laki ano, takot. Hindi lang po pala yan.
Ay, doon pala may nahuho din tubig, ano?
Kaya po ng balong oh.
Galing doon, oh.
Ha?
Galing doon, ba't may nahuhon tubig doon?
Saan ba?
Ayun, oh. Kita mo. Naagos sa pader.
Ay gawa ng ano?
Sa kuprasan.
Oo. Ah, galit na galit ang tubig ko.
Kaya nga. Hagot ang mga ano ay. Ay, oh, niyog, daddy.
Ha?
Niyog. Kakatakot. May hanggang dito pala ang tubig kagabi.
Ha?
Oh.
Ano yun?
Kagabi?
Ha?
Kagabi, ang tubig hanggang dito.
Oo.
Parang lalong nag-brown.
Ha?
Lalong nag-brown.
Dito po muna ito. Mamaya ito nyo ang wala.
Ay, doon mo naman. At baka mamaya ay umabot pa dyan ng tubig.
Tara ba?
Parang lalong lumaki eh.
Ay, balubid na laki oh, yun oh.
Ayan, nagpaanod!
Oh, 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 yung balubid oh, laki oh.
Naanod!
Ah!
Kita mo, naanod!
Pagkalaki din na dati oh.
Saan yung galing?
Saan ka pagkalaki?
Yung pagkataba!
Papa.
Kawawa naman.
Ayaw ka, kung na.
Makakaligtas yun.
Awan, pagkalakas ng tubig.
Hindi nakakapit dun sa ano, ano.
Ubat? Sabagay, hindi.
Saan na yun?
Nasaan?
Awan.
Nalunod. Galing dito oh.
Ibabarog yun sa bato.
Oo. Kapagkalaking balubid.
Namamatay yun sa anod.
Hindi. Galing oh.
Ah, nagulat sa atin.
Oo, nagulat sa aso.
Oh.
Ah, nagtakbo ko punta doon, kabila.
Kawawa naman na anod. Parang ang laki pa, oh. Naaanod ang mga bunot. Ano?
Pare po pa ko.
Ang taba. Uy, baka kayo mabuslot. <laughs> Mga buslot kayo, hulog ka diyan sa tubig.
Ang ganda po ng pako mga FarmVin, no. Sariwa-sariwa po.
Damihan mo. At igigisa na lang natin.
Ano?
Igigisa at baka makikikain yung ano, mga nangangarga.
Ay, yung mga kumpare natin.
Ayos na yun, kahit ginisang pako lang ay solve na yun. Basta't mahalaga yung nakakain.
Ha?
Kahit ginisang pako, basta't makakain.
Oo.
Ari, daddy, oh, meron din.
Wala. Wala ah.
Ari, din sa kabila, ari. Ayun eh.
Nasa, wala.
Ano nga?
Ah, ah.
Ari, oh. Ang laki ng balubid. Ang lapad eh.
Yun nga, no.
Ang laki ng ulo eh.
Ano yun? Ano? Yan, kinakain.
Sawa. <laughs> Baka sawa. Uy, daddy, wag ka sa tabi.
Dami, oh.
Kasunod pa ako dyan.
Ano?
Nakakatakot naman, baka mabuslot ako.
Wala. Wala na. Ah!
Ano yun?
Wala na.
Ang kahoy.
Kahoy, nawala na po mga FarmVin.
Yung nakabalandara.
Paunahan po ng ating kuko, nawala oh.
Bumara na yun. Huh?
Ay, nung pagkakaano nito, nung isang araw, nung Sabado, ini, nung Sabado, kung tayo nasa Tayabas, nadala po.
Uy, daddy. Hmm. Ay, yung malaki malaki. Uy, tama, tumabi-tabi ka, daddy. Kasi nalaki pa, oh. Kita ko'y naaanod yung mga ano. Hindi kasi yun maaanod kung hindi yun naaabot sa tabi. Ibig sabihin, nalaki pa. Oh, ang dami oh, naaanod na. Kakatakot. Ako nalulula. Nalulula ako. Ay, nalulula akong tumingin.
Naglabasan po mga kaparmbin ng balubid sa ilog po.
Laki, ay, oo.
Lalaki po ay.
Pero bawal hulihin yun.
Ay, bawal po yun.
Pero masarap daw yun. Sabi ng iba.
Oo.
Ewan ko. Di pa ako nakakatikim nun.
Are po, oh, po, no? Are po mga kaparmbin, no?
Saan?
Ang laki, oh.
Oh, ganda. Ay, ito po, meron pa dito.
Hmm. Are po, lason sa bata, are, oh.
Okay.
Pag nalaro ng bata, ito po, pagkadami dito pala.
Hindi. Hindi lang siguro sa bata. Ayun, kukunin ko.
Pati sa matanda, ah. Ay, ito, oh. Ito, ito. Si pagmasto eh. Ito.
Ito pa. Ay, ang dami.
Ito.
Hmm. Ang dami pala.
Ah, buhaya, oh.
Buhaya bang?
Yo. Kayakas.
Ang gulat ko. <laughs> Nakakabuhaya di yan. Basta dito na ako lumaki. Wala akong naano may buhaya dito. Daddy, ay, gulat. Buhaya pa.
Kaya nagulat po ni mama eh. Akala po may buhaya ay. Biniro ko lang po.
Ibig sabihin, nalaki pa, ba't may naaanod pa?
Oo. Nalakas po ang ano, ulan sa bundok. Yan po, oh, dami oh. Oh.
Wala na?
Libreng pang-ulam po.
Ha?
Ayos na ito. May puso pa naman tayo doon. Oh.
Bagay.
Tara. Tayo naman po yung uuwi na.
Gigisahin ko yan. Tapos, maprito ko ng puso.
Gigisahin po rin ni mami. Hindi, baka meron pa dito na.
Masarap ba yung sisig na puso?
Dito.
Mm-hmm.
Dito, kinanguha ko na.
Hindi. Oo. Doon, ano, tinabasan?
Dito na, kukunin natin yung saging. Apat na sako na dito, oh, yung sako.
Wala na ba?
Ito pa, oh, papa.
Ha?
Ito pa.
Ay pala, meron pa.
Mm. Kahit maliliit. Ere ba? Ito.
Ay, hindi yan.
Nakakain din siguro yun.
Laso ko na.
Ha?
Laso.
Lason. Lason ba yun?
Ibang variety yun.
Bakong buaya.
Baka buhaya. Sabi ko sa'yo, may buhaya ay.
Bakit? Tanod mo, may buaya. Pako nga lang. Hindi ba yun yung nalaki ang puno?
Ha?
Yung nalaki ang puno?
Alin?
Yun?
Oo.
Hmm. Ito pa kayo yung gamot daw. Hoy, daddy! Ito daw yung gamot, oh.
Ano pa gamot?
Yung ugat daw nito.
Oo ah, gamot na.
Sa may U T I daw.
Oo, ilalaga.
Oo. Meron pala dito. Wala, naanod na yung saging mo. Oo, lalong umitim yung kulay. Lalong umitim yung kulay ng ilog. Hmm. Bakit ganun?
Laki ano?
Ha?
Lalo lumalaki po.
Ayun, niyog, oh. Ay, bunot.
Bunot. Oo, lumalaki.
Nakakatakot.
Sariwa. Fresh na fresh. Kung ang dahon saging ni.
Ha?
Kung ang dahon saging.
Ha?
Dahon saging, balutan.
Babalot mo. Tapos biglang mabubulwa.
Ari po, ating balutan.
May isang ano daw yun ay. Sa hektarya.
Ay, kaya.
Siya nga.
Hindi ko pa nakikita.
Hindi mo pa nakikita. Kwento lang man yun. May bitak na daw yun ay. Yun ang nakakatakot, ano.
Oo.
Pag yun ay biglang humarang, tapos biglang nabulwa. <laughs>
Yeah, ganun rin po sa probinsya, oh. Pag po walang dalang plastic.
Ah, napupunit naman. Ay, kasi hindi mo na kasi inalis.
Lawis
Ah, syempre, na ulan, sariwa.
Tara. Yeah.
Ay, sa loob. Abay, lalagay mo dyan. At ikaw may dalang sako. Kung pinipiling mo na yung saging.
Alright.
Bakit?
Tara po, tayo naman po yung uwi na. Ay, titingin pala tayo dito ng ano ni.
Ah.
Ng kamote, baka meron. Diyan po, sa ating tanim ng talong.
Hindi ba nabubulok yun?
Ay, hindi po. Nakaplat naman ah.
Ay, doon sa plat ka na nakakahukay kaya? Aray ko. Ano kaya yung nagsuotan doon?
Baka.